Gumala ang mga person, guys. Mga taga Negros, lumuwas ng Maynila. So, andito kami nga, pumunta kami sa may Venice Grand Canal dito sa McKinley Hills sa Taguig. Venice inspired siya. Yung theme nila is parang inspired from the Venice in Italy. So, sinundo namin yung ate ko sa airport kasi nagbakasyon sa galing siya ng France. At sabi niya gumala daw muna kami sa Maynila, yun. So, ayan pala yung man-made na kanal dito sa may McKinley. So, maganda siya. Tapos, tinry namin mag boat rides. Kasya naman daw kaming lima. Pang-anim yung ano, boatman. So, okay naman. Hindi naman gaano kalalim daw yung tubig. Mga nasa hanggang ano lang siguro. Mga hanggang kilikili. Kasi 3 feet lang daw yan eh. So, yun na nga. Na kumanta-kanta pa si kuya kasi pinakanta siya ng ate ko. But then, unfortunately, biglang bagsak yung ulan. <laughs> Hindi naman siguro sa pagkanta ni kuya. Talagang December kasi yan. So, malimit umuulan talaga dito sa Pilipinas pag ganyang season. So, yung mga senior citizen is tuwang-tuwa din. Kaso nga lang, bumagsak yung ulan. Gusto nang magpayong. Sabi ko, wag muna, nakakasira ng view pag binuksan yung payong. So, tiis-tiis saglit ng kunting ambon. Alam mo naman, yung mga senior citizen, bawal maambunan. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye!